Ito, Clean and Care Limited, sino kang amo mo ngayon?
Di ba, Lorenza ka? Ano sabi mo kanina?
Yung papel.
Ano ba yun?
Na ano, dumating sabi daw ni Carol, limang araw lang ako mag-i-stay dito. Ano ba yun?
Lilipat ka na ng trabaho?
5 araw?
Lilipat ka na ng trabaho, TJ?
5 araw na ano? 5 araw na ano? Meron akong iba.
Ba, 5 araw lang daw ako mag-i-stay dito, sabi ni Carol.
Well,
Saan dito?
Dito sa Malta, sabi ni Carol.
Uy, bakit naman? Bakit naman?
Man yun.
Tangin ang revocation letter, hindi kapag ka tinanggal ka ng employer.
ba't ka na-revoke ang ID mo?
Ay, bakit may revocation ka? Ay, bakit kami ganyan? Ano bang ginawa mo?
<laughs>
Wala.
Ay, baka yun sa ano mo, di ba may inayos kayong papeles ng matanda?
Yun.
Anong naging, ano sa inaayos mong papel?
Anong nangyari ba doon?
Ay, hindi. Baka yung sa tax niya. Di ba nagpa-change address ka?
Naayos mo ba?
Oo, si Ma'am Lorraine.
Anong sabi?
Ay, di ba hindi inayos yun?
Ha?
Gano'n sabing, ano, di ba dat nung araw na yung pupunta ka, hindi ka nakapunta?
Anong sabi?
Isasama ka dapat.
Anong sabi? Kasi revocation to ng ID card mo, ibig sabihin hindi na valid yung ID mo.
Yung sabi, isasama ka dapat. Yung araw na sabi, isumama ka, ayusin natin yung tax mo. Yung araw na makaayusin natin yung tax mo. Yung araw na naglilinis ka rin doon sa office.
Oo, iniwanan ni Ma'am Lorraine yung papel.
Oh, hindi naman kayo nakaalis. Di ba sabi aalis kayo? May pupuntahan kayo.
Pero naayos ba, TJ?
Hindi, kasi hindi nga siya nakasama nun eh. Ay, hindi nga sila nakapunta nun.
Kasi dated to date to, ibig sabihin updated.
Oh, 5 working days naman. So, tomorrow, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Kailangan natin tumawag ng lawyer.
Ay, hanggang Thursday ka mag-appeal.
Revoke na nga yun dyan, oh.
Tawagan mo muna yung ano.
Hindi nakalagay dyan, revoke na eh.
Si
Ibig sabihin, wala nang valid yung ID mo.
abogado.
Hala.
Eh, revoke.
Ay, hindi.
Hala.
Eh, revoke na nga.
Ay, hindi. Ay, hindi. Tawagan mo muna si Carol.
Check ko muna sa abogado kung anong meron dito sa letter. Hello, Dad. We just want to ask something because we have a case. Here, the living care of mom, she received a revocation letter, but mom didn't terminate her or anything. And the only reason they see is they didn't fix the address of her tax. But I don't think if it's related to this one. Here it says she only have 5 days to appeal or she needs to go home.
So she has two options. One, she needs to go back to the Philippines and then apply another one. Okay, and then
Ako.
Ba't nagkaganon yun?
2,000. But the 2,000 euros, it includes the payment for the
Kagasa natin.
Dapat inayos yun yung araw na yun.
lawyer and for the immigration.
Sayang.
But it will take 2 months. Alright, I will tell her. Ciao, thank you.
Joke ba yan, <laughs> Jude?
Sabi niya, pwedeng scan to sa kanya para makita niya. Pero pagka daw ganito, dalawa lang option. Uwi ka muna ng Pinas, tapos
Scan mo muna. Picture mo naman, send mo sa kanya.
mag-a-apply and then or magbabayad ng 2,000 euros, babayaran niya sa immigration at saka sa...
Hindi para ka rin nag-ticket dun. Pambili mo na rin ng ticket yun.
Tapos, 2 months din yung process.
Bakit gusto mo bawi niya?
Hindi, gano'n eh, mas mahal pa ang paano ng abogado kaysa sa ticket.
Ano nangyari? Bakit nagka, ano?
Ang ticket, 1,000 lang. Mahigit, tas ang babayaran niya, 2,000.
Tanong mo kay Ate Carol kung anong history nito.
Tawagan mo na si ano. Ay, teka lang.
Ano bang ginawa niya sa papel mo?
2,000.
Joke ko na kung ano yun.
Sino ba nag-apply sa'yo?
Sa'yo ni ma'am.
Nag-ayos ng papel mo na nag-apply ka?
Hindi, okay na yung papel niya kasi baka nung nag-ano na sa tax. Kasi kailangan niya ng ano.
Kasi imposibleng, kasi may ID ka naman eh. Imposibleng dahil sa ID. So may reason sila bakit kinancel yun.
Tawagan mo na si Caroline. Caroline. Caroline.
Yung ticket ngayon nasa...
17.
Depende sa date.
Bakit? Bakit? Gusto mo naman?
Hindi, ayoko.
Mas
Hindi, ayoko.
mabilis na uuwi muna.
Bakit? Okay lang yan?
Babalik ka naman eh.
Apply ka namin ulit. Ayan na. Ate Carol!
La!
Nandito si Ate Geraldine sa amin sa harap. Walang sinabi sa amin yung sinabi mo.
Sa likod. Sa likod.
Eh, ngayon nakita ko yung letter.
Tumawag kay daw.
May kausap akong abogado, ang sabi, either uuwi muna ng Pinas tapos mag-a-apply pabalik o magbabayad ng ano, o magbabayad ng 2,000 euros.
Paano kay Nay?
Hindi ko din alam. Kasi okay naman yung ID card niya. Ang sabi nila Ashley at saka ni ate, ang alam nila na hindi naayos eh yung sa tax, yung address.
Hindi, wala ako doon.
Pero dito din kasi sa ID card niya, if tama ako, Flor de Lis ang nakalagay, eh Trick Brig Helap ng Berkerkara. Eh di ba strict sila sa ganong details?
Hindi niya napansin yon?
Hindi na update.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam. Kasi hindi naman ako nag-ayos ng application nito eh.
Pero wala ako nang magta-taxi. Yun, si ano nandun, di ba? Ikaw, di ba siya nandun? Wala ako dun. Saan ako?
Hindi nila naayos yung papel. Gawa nung araw na dapat na yun, sasamahan siya ni ma'am sa, yung sa may tax nga, tapos di nila napuntahan.
Eh ate, ang sabi ng abogado sa akin, either 5 days para mag-appeal or kailangan niya munang umuwi muna ng Pinas tapos re-apply dito. Eh pag nag-appeal ka, 2,000 euros.
Oo.
Parang pamasahe na rin.
Ay kung may pera siya, di mag-appeal siya. Wala akong pera ngayon. Wala akong matutulong.
Oh, well, talaga ba?
Atay.
Pauwiin muna namin.
Wala ka pera? Wala sa'yo.
Ate, ikaw,
Oy, simula naglipat-lipat kami din eh. Wala na kaming ipon.
may pambayad ka na 2,000?
Iyo, ako! Wala akong pera.
Ate Je, meron ka?
Wala konti.
90.
Kaunti, meron.
Wala pera mo.
Eh, umuwi na lamang kaya.
Eh, ang ticket, ganun din ang presyo.
Ay, at least makakasama niya mga anak niya.
Wow. Ikaw, ayaw mo? Ayaw mo makasama mo?
Later agad na Maltese. Yes. I have only one answer. Eh, ang gagawin natin ngayon?
Ano?
Yun lang ang option.
Oo.
Hindi, bukas magpa, ano tayo?
Second opinion?
Magpa... Hindi. Hindi, magpa... Appointment tayo sa, ano, abogado. Bukas.
Hindi naman.
Ayusin nyo yan. Ako hindi kasali diyan.
Wow!
Tinakwil mo ng nanay mo.
Bo! Pag-ilusing?
Ay, kung ako maraming pera, okay lang.
Okay lang yun. Pangutang mo muna. O, ano ko muna ng 500. Ikaw 1,500.
May 200 sa akin.
Sa
Ikaw, wala.
Magkano kaya mong pahirami?
May pera ka?
<laughs> Napapaee siya eh.
May <laughs> pera ka?
pamasahe na aabot yung pera nyo.
Ano eh, may 700 ako din eh, pambayad namin sa bahay.
O, magkano na yun?
Ay, mapapalayas ka naman sa bahay.
Pampamasahe lang yung pera nyo.
Palayas naman ako. Kung papatuloy naman kami ni Ate Gilot diyan, eh, walang problema.
Yo! Di pwede dito.
Itanungin niyo muna yung may ano, kung sino, kung anong gusto niya.
Ayan, ma'am, plano mo, Ate Geraldine.
Ano kung gusto mo?
Mag-stay ako dito.
Oh, naiyak na naman.
Ay, wala iyak. Naiyak.
<laughs>
Wala iyak.
Ayusin nga natin. <laughs> Ba't kami iyak?
Bakit siya naiyak? Natatawa tayo.
Ayusin nga natin. Bakit kami iyak, Ate Geraldine?
Uy! Wala, naiyak siya DJ.
Hoy, grabe na ang iyak niyan.
Hindi pa.
Oh, nakagulhol na.
Sabihin mo na.
<laughs>
<laughs> Ay, ay.
It's a prank!
Ate Carol, ikaw magsabi. Hindi ko masabi.
Sabihin mo, Ate Carol! Ate Carol, sabihin mo.
Kaya naiiyak. Lagot ka.
Lagot ka, ate. Lagot ka, ate.
Gusto ko na lang magtrabaho.
Ay! Ano niya na? Sabi niya, it's a prank lang. Ay,
Parang
Lagot ka, Ate Carol. Ikaw may kasalanan.
Oh, it's a prank lang, oh, it's a prank.
Ate Carol, ikaw may kasalanan.
Prank lang.
Ate Carol, ikaw may kasalanan. Ganap na ganap ka daw.
Uy, prank.
Wala ako ah. Ano lang ako, oriented lang ako.
Ganap na ganap ka daw, Ate Carol.
Ano, tinan mo nag-ano na yun.
Yari ka, Ate Carol.
Uy! Uy, tigil ka na! Uy, tumigil ka! Uy! Uy, prank ka lang!
Lagot ka, ate.
Prank ka lang! Uy!
<laughs>
Uy! Baka mag-artista ka!
Lagot ka, ate.
Uy! Uy, yung nanay mo. Prank ka lang! Uy, prank lang! Prank lang! Uy, prank lang! Uy! Uy, prank lang!
Yari ka, ate.
Uy, prank ka lang! Uy! Joke lang yun, uy! Uy!
Lagot ka, ayaw tumawa.
Yari ka, ate. Yari ka, ate.
Lagot ka, ayaw tumawa. Bahala ka. Sa'yo babalik yung prank.
Uy, prank ka lang!
Yari ka.
Ano ko sabihin mo? Di ba, eh, sabi mo, ano, gusto mo mag, ano?
Kinakabahan na yung leader ng prank ko. <laughs> Kinakabahan na yung leader ng prank. Mamaya siya na yung iiyak.
Hoy, di ba sabi mo, gusto mo mag, ano? Uy, prank ka lang? Ito naman, prank lang, uy!
<laughs>
O, sabihan mo nga, prank lang.
Hindi yun totoo.
Kaya may video. Kasalanan daw ni Ashley.
Ay, bakit ako?
<laughs>
Napag-utusan lang ako.
Kasalanan ni Ashley.
Napag-utusan lang ako.
<laughs>
Uy, prank ka lang!
<laughs>
Ito naman, oh!
Sabi niya kasalanan ni Ashley.
Umuwi.
<laughs> Ayaw mo umuwi. Hindi ka talaga uuwi.
Uy, maririnig tayo ni Alan! Maririnig tayo ni Alan! Baka sabi na iyak ka dito. Joke nga.
Sabi niya,
<laughs> Ay, kasi.
Bakit ako? Napag-utusan lang ako.
Uy, maririnig tayo ni Alan. Ano? Joke nga lang yun! Joke lang! Joke lang, joke lang. Ito naman. Uy, joke lang yun!
Si ate, inutusan ako, si Geraldine.
Sino mo yung nanay mo? Sobrang iyak. Joke lang! Joke lang nga yun!
Huwag mo saktan.
Ito naman.
Huwag mo saktan.
<laughs> Eh kasi maririnig tayo ni Alan. Mapagalitan tayo.
Si Ate Carol kasi ganap na ganap.
Sabi na Ate Carol.
Carol.
Ako.
Uy, joke nga lang. Baka marinig tayo ni Alan. Baka mapagalitan tayo.
Inutusan ako, Ate Geraldine.
Mas natatawa ako sa natatakot siyang marinig ni Kuya.
Oo, baka mapagalitan tayo. Uy, joke nga lang.
Kinakabahan na yung nagparang ko.
Ito naman, joke lang naman. Di ba sabi, uy, ipaparang kita, di ba?
Eh kasi tumawag sa abogado ay.
<laughs> Ganap na ganap. Biro lang yon. Wala yon. Wala.
Wala eh.
Tapos yung papel na yan, ginawa lang nila yan. Sila lang gumawa <laughs> niya. Sila lang gumawa niya. At ang abogado si Kuya JP. <laughs>
Abogago.
It's a prank!
Isa prank pa.
Umiyak ka ba? Wala lang. It's a prank. <laughs>
Hindi nga!
Biro lang yun. Biro lang. Yung <laughs>
Ate Je!
Joke nga lang! Joke nga lang!
Ate Je, tingnan mo yung pangalan nito.
Joke lang!
Clean and Care Limited.
Joke lang!
Sino kang amo mo ngayon?
Di ba, Lorenza ka?
<laughs>
Biro lang yung ginawa lang nila yung papel na yan.
Pupunta na ako sa ano?
Teka lang.
Sa Mount
Saan?
Sa Mount
Carmel.
Sa Mountain.
Carmel.
<laughs> Bakit ka pupunta doon?
Para hindi ako
<laughs>
Ay!
Paano? <laughs> Libre ang bahay mo, may tagaban. Tinan mo. <laughs>
<laughs> Naging baliw na. <laughs>
Uy, naging baliw na talaga itong nanay mo.
Nakakaloka rin.
Uy, puta.
Kala ko totoo eh. Hindi, nasa prank nga ba? Baka mamaya niloloko ninyo ako ay.
Prank nga lang. <laughs> Tinan mo yung abugago ko, oh.
Baka pang 5 days na, no, napaparanoid na yan.
<laughs>
Uy, ang hirap nitong i-prank. Parang ano, parang,
Ang galing ninyong mag-prank ay.
<laughs> May papel kasi, no? Tapos may abogado.
Ang tagal na nakaplat yan.
grabe yung nanay mo.
Maghapon namin pinag-isipan yan kung alam mo na.
Kanina pa nga ako di mapakali. Sabi, 5 days lang daw ako dito mag-isip.
<laughs>
Buti nga nakakatawa ka pa kanina pagdating namin eh.
Hindi ko nga siya pinapansin kasi matatawa ako.
Ako din. Kaya, di ba nagtatanong ko, Juicy naman ba? Sabi ko, teka lang, lalayo ako. Kasi, sabi ko, kuya, putang ina mo, natatawa ako. <laughs> Kaya nagtago kami ni kuya sa garahe.
Oh my God. Eto na guys, nag-i-edit na kami. <laughs>
Teka lang, baka lumabas yung pangalan ng ini-editan.
Nag-i-edit na kami ng revocation. <laughs>
Gaga ka, baka lumabas yung pinagkokopyahan ko.
Ayan na guys.
Makikita yung pang-doktor ko.
Eto na po guys, nag-edit na po. <laughs> Ay, na-edit na. Lalagay na natin sa ano, mahiwagang envelope.
Sana tama yung nakalagay ko.
Envelope. Ito na yung revocation niya. <laughs> Oh my God, look.
Sakto ba?
Patingin ng ano pangalan. OMG. Oh my God. Ay! Tawagan muna natin. Hello? Hello? Ay, naku. Tulog ka ba?
Hindi.
Ano? Tawagan mo na?
Ano? Hindi nasagot.
Ba't di nasagot? Paano na yung prank natin?
Sabi ko tawagan mo ako.
Oh.
Hindi pa rin natawag.
<laughs> O sige, prank ko na nga lang.
Oo.
Pero i-text mo na siya. Sabi mo may natanggap kang email.
Sabi ko makipag-usap na lang sa'yo.
Oo, sabi mo hindi mo maintindihan kunwari.
Yeah.
Tapos mamaya, hindi pala. Mamaya tatawagan ka namin na, halimbawa din, pinaprank ko na siya namin. Tatawagan namin na magbabayad, kailangan niya magbayad ng 2,000 euro dun sa lawyer. Tapos tatawagan kita. Tapos sasabihin mo na ano, na, eh, paano yun, wala tayong pera, ganun ganan. Magdrama ka na lang mamaya, okay?
Talaga lagi mo ako sinasali na.
<laughs>
Ako'y nananahimik din eh.
Okay lang yan. O sige na, bye! Bye!
Si Ate Carol, dapat tatawagan si Ate Je, kaso hindi nasagot. So, nag-text na lang siya yung binasa sa'yo ni Ate. Ngayon, pagdating namin sa bahay, isushoot ni Ate sa mail yung letter na ginawa namin.
Mm.
Tapos papasok kami sa loob, guguluhin muna namin siya, si Ate magsiset up ng camera.
Mm.
Tapos, pag ready na yung camera niya, uutusan namin si Ate Geraldine na pumunta sa mailbox nila para kunin yung letter.
<laughs>
Tapos nandun yung letter niya.
Kasi may iniintay akong letter.
Babasahin niya yon. Tapos, i-explain ni ate kung ano yon.
Hindi, ang gagawin ni Kuya, siya magbibideo yun sa pagkuha ng ano.
Habang kumukuha siya sa mail, bibidyohan mo siya, pero wag kang magpapahalata. Pag lumapit sa'yo at nagtanong, ang sabihin mo, may delivery ka kasi.
Oo. Mag-delivery ka kaya naghintay ka pa dun sa labas.
Okay guys. Iaano ko na tong mga...
Pwede yan na ano, i-edit naman yun.
Wait, ito na yung amin. Uy, saan ba ito nilalagay? Tamo, hindi ko alam yung ano namin. Paano ba ito ilagay? Ah, ganito. Okay. Okay. O yun, kumuha na siya ng susi. Ay, susi <laughs> ng sulat. Guys, ito kasi yung CCTV namin.
Doon mo ilagay sa kabila, Ashley.
Ganyan, anak, tinitingnan, tinitingnan.
Kita niya.
Uy, tinitingnan na niya. Uy, baka yan ano ah.
Ulo mo, baka mawala.
Wala, nagtitingin na siya, nagtitingin na siya, nagtitingin na.
Huwag kang pumindot doon.
Wala, nakatawa. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, guys. Ayan na.
Ayan na.
Wala, mukhang nalulungkot na siya.
Niyo ako.
It's a prank!
Totoo, parang totoong totoo ay.
<laughs>
Oh my God. Did you?